Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. May kung saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay manood po kayo ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At huwag nyo pong pa-skip, dito nyo lamang po matutuklasan sa lahat ng mga pagkakaloob ko mga orasyon panggamot o sa sakit na physical o spiritual na karamdaman. At marami po akong ibabahagi po mga orasyon sa inyo. At may nag-request po sa akin ng orasyon gamot sa nabarang po. Kaya bro, ipagkakaloob ko po para malaman po ninyo na may magagamit po kayo sa araw-araw. Na kung halimbawa po, i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Ibabahagi ko po ngayon po sa inyo yung orasyon gamot sa nabarang po. Ito po, idirekta nyo na po na iuusal po. Usalin ito sa isip lamang po at hindi nakabuka ang bibig ng 3 beses po at ipo sa puyo o ihip sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente po. Kung kayo po yung nagagamot, ipo nyo sa pasyente po. Kung kayo po ang babarang po, ihip po nyo sa tubig at inumin nyo po. At ito po ay araw-arawin po ninyong kuwan po, usalin po hanggang sa mawala po. Napakahirap pong tanggalin po yung kapangyarihan ng barang, mas lalo po yung ng barang po sa inyo ay professional na mangkukulam, mambabarang pa, aswang pa. Napakahirap po yan. Pagkakaloob ko rin po sa inyo ang pakain ng pangpatanggal ng pakain ng kung halimbawa na kung po kayo, napakain po kayo ng mangkukulam, mambarang, aswang, kayo po ay gustong lahian po, ipagkakaloob po sa inyo na kung po yung pakain, pampasuka, pagkaloob ko rin po sa inyo. Narito po ang orasyon po ng gamot sa nabarang po. Christi, Christi, Gusum, Christi, Corpus, Corpus, Salvami, Sabarami, Murbal, Sumpikat, Christi. Christi, Christi, Gusum, Christi, Corpus, Corpus, Salvarami, Murbal, Sumpikat, Christi. Christi, Christi, Gusum, Christi, Corpus, Corpus, Salvarami, Murbal, Sumpikat, Christi. Usalin po ito sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig ng 3 beses at ihip po sa puyo o ihip sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Kung halimbawa po kayo ang nabarang po ay ipo nyo sa dibdib po ninyo at isa kalahating basong tubig at inumin nyo po. At sabayan nyo po ng manalig sa Diyos para matanggal lahat po yung ginawa pong barang sa inyo. Kaya dapat po pag may nakasalubong po kayo ng mga tao po sa paligid po natin, ingat-ingat lamang po na huwag po kayong magpahawak o magpa titig po. Umiwas na lamang po kayo, mas lalo po yung hindi po nyo kilala. Huwag kayong basta-basta magtiwala sa taong inyong nakakasalamuha sa daan o sa kung saan man po parte ng pinuntahan po ninyo para kwan po, malayo kayo sa mga ganyang mga usapin po. Mahirap pong ganyan na kasi mga adik na po yung mga ganyan na nagbabarang kung wala po silang magawa po sa kanilang pagkatao po ay nangangati po sila. Ay dapat po ay ingat-ingat lamang po tayo. At umingat din po na kung may nakaaway po kayo na hindi po nyo kilala, mas lalo po kung nagtitinda po kayo ng mga naninegosyo po kayo, huwag nyo pong patulan, hayaan nyo na lang po sila at umiwas na lang po kayo para malayo kayo sa ganyan usapin po. Kasi kayo lamang po ang mahirapan. Kaya kung may hindi nyo po kilala talagang tao at nakaaway po ninyo, humingi na lang po kayo ng sorry at para hindi po kayo mukan po. Huwag po kayong magpa kung sa kanila pagpahawak po o magpa tapik po kasi delikado po ang buhay mga ngayon natin. Delikado po ang buhay ngayon na marami pong sa mga galing pong ibang lugar po. Hindi nyo po alam nanggaling po sa City Hall po yun. Siquijor. Marurunong ganyan.
O galing sa iba't ibang baryo. Hindi na mahirap po yung mag po kasi magbanggit po ng mga galing, basta galing po sa ibang baryo po, bayan. Ay napaka-importante po itong mga binabahagi ko po sa inyo. Orasyon, unawain nyo lamang po at intindihin po. At i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Ayan po. Sana po maunawaan po ninyo at isulat po niyo sa malinis na notebook para may magamit po kayo kung halimbawa sa kagipitan po o may alam po kayo na barang, i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. At sinusulat ko po yung mga kon po dito, mga pamamaraan po para alam nyo po ang yung gagamitin po. Yung iba kasi nag-upload, ikukuan po na lang nila yung hindi na binabanggit, papakita lang po sa kung po nila, i-edit po nila, pero hindi po nila sinasabi kung ano po yung saan gagamitin po yun. Kaya mahirap na yung magtiwala ng ganun. Mamaya kung saan nyo po magamit po, kung ikakasama po ninyo, huwag nyo na pong kunin po yun. Basta nag-uusal po ako ng mga kon po dito, sinasabi ko sa inyo ang pamamaraan para magamit po ninyo kung saan nyo po gagamitin po. Sana po maunawaan po ninyo at maraming maraming salamat po sa inyo at sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. At shoutout po sa inyong lahat.